Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, 2 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay July 15, 2025, araw po ng Martes, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, lisensya ng bus driver sa Cavite na nahuling gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho, sinuspinde ng LTO.
Samantala, tatlong katao naman arestado dahil sa cable tapping.
Pagkakakilanlan ng bangkay na natagpuan sa Sariaya, Quezon, inaalam pa rin ng otoridad.
At paghahanap naman sa mga nawawalang sabungero sa Taal Lake, maaaring umabot ng 6 na buwan.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Ann Sibag
At Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kakibat, sinuspende nga po ng Land Transportation Office o LTO ng 90 araw ang lisensya ng isang bus driver mula sa Kirsten Joyce Transport matapos itong makuhanan ng video ng pasaherong gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho sa Cavite. Ayon sa LTO, ipinatawag na rin ng driver at ang operator ng nasabing bus company upang magbigay ng paliwanag kaugnay sa insidente. Nagpaalala naman si Transportation Secretary Vince Dizon sa lahat ng pampublikong tsuper na huwag maging pasaway sa kalsada. Anya, dapat laging unahin ang kaligtasan ng mga pasahero at tutukan ang maingat na pagmamaneho.
Samantala, tatlong lalaki naman ang inaresto ng Bacoor City Police matapos maaktuhang pinuputol at isinakay ang mga internet cable ng isang pribadong kumpanya sa Barangay Mambog 3 sa Bacoor City, Cavite. Kinilala mga sospek na sina alias Albert, Jalen at John Mark na pawang residente naman ng Barangay Molino. Ayon sa ulat, nakita ng mga saksi ang dalawang sospek na naglalagay ng mga pinutol na kable sa isang puting Suzuki Multicab. Nang usisain, bigo ang mga kawatan na magpakita ng dokumentong magpapatunay na legal ang kanilang gawain. Agad namang kinumpirma ng kumpanya na pagmamayari nila ang mga cable na umabot ng 57 meters ang haba at tinatayang nagkakahalaga ng 66,000 pesos mahigit. Kabilang naman sa mga nasabat na ebidensya ang cable wires, isang multicab, extendable ladder at mga cutting tools.
Sa kasalukuyan, naharap po ang mga sospek sa kasong paglabag sa RA 10515 o Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013.
Samantala mga kaakibat, nangangalap pa rin ng impormasyon ang kapulisan ng Sariaya hinggil naman sa pagkakakilanlan ng bangkay ng lalaking natagpuan sa Ecotourism Road, Barangay Bignay 2 noong linggo. Batay sa inisyal na investigasyon ng pulisya, ang biktima ay posibleng nasa 30 to 35 years old. Nakasuot po ito ng pulang t-shirt, asul na short at may mga tattoo sa braso at leeg. Siniguro ng kapulisan na kanilang tututukan ang insidenteng ito hanggang sa mahuli nila ang suspect at matukoy ang motibo sa krimen.
Mga kaibigan, posibleng tumagal naman hanggang 6 na buwan ang sinasagawang retrieval operation sa Taal Lake kaugnayan sa kaso ng mga nawawalang sabungero ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sa isang panayam, sinabi ni Remulla na hindi madaling paghahanap sa mga labi ng tao sa isang malawak na lawa. Kanila na rin anyang inihahandang ebidensya para sa posibleng pagsasampa ng kaso. Mababatid na nagsampa ng reklamo ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan laban sa 12 pulis na umano'y sangkot sa pagpatay sa higit 100 sabungero na di umano'y itinapon sa lawa matapos mahuling nandadaya sa online sabong. Matatandang 5 sako na pinaniniwalaang may halong labi ng tao at hayop ang narecover ng Coast Guard mula sa ilalim po ng lawa matapos ang 4 na araw na pagsisid. Ayon pa kay Remulla, malapit na silang magsampa ng kaso laban sa mga sospek, ngunit kailangan masigurong matibay ang ebidensya.
Arestado naman ang dalawang high-value drug personality matapos makipagtransaksyon sa pusher buyer ng anti-illegal drugs operation ng kapulisan sa Lucena City. Kinilala ng pulisya ang mga suspect sa alias na Axel at Bebe. Nakumpiska sa mga ito ang 90 grams ng umano'y shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 612,000 pesos. Maliban po dito, nakuha rin ng pulisya ang isang sling bag, baril na may kasamang magazine at bala, gayon din ang pick-up na ginamit ng mga suspect sa pakikipagtransaksyon. Dahil dito, ang mga suspect ay sinampahan ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at violation ng RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Law.
Mga kaibigan, patay hong isang individual habang sugatan naman ang tatlong iba pa matapos tumaob ang isang truck sa Diversion Road sa Santa Catalina, Atimonan, Quezon. Nangyari ito kaninang umaga kung saan nawalan umano ng preno ang driver ng truck. Agad namang rumisponde ang otoridad sa insidente. Dahil dito muling pinayuhan ng otoridad ang lahat ng mag-ingat sa pagmamaneho at unahing alamin ang sitwasyon ng sarili at ng sasakyan bago bumiyahe.
Ipinag-utos naman ng lokal na pamahalaan ng Taal, Batangas ang suspensyon ng klase sa lahat ng K-12 students sa mga pampubliko at pribadong paaralan ngayong Martes po yan, July 15. Ang desisyon ay bilang pag-iingat kasunod ng nakaschedule na power outage na inaasahang tatagal sa malaking bahagi ng bayan.
Ayon sa LGU, ang pagkawala ng kuryente ay inaasahang makaaapekto sa mga aktibidad sa paaralan gaya ng paggamit ng ventilation systems, ilaw at iba pang pasilidad na mahalaga para sa kaligtasan at kaginhawaan ng mga mag-aaral at guro. Samantala, inabisuhan naman ng publiko na manatiling nakaantabay sa mga anunsyo para sa karagdagang impormasyon at muling pagbabalik ng klase depende sa sitwasyon.
Samantala naman mga kaibigan, mas pinalawak at mas pinasaya ang pagdiriwang na ika-30 anibersaryo ng Enchanted Kingdom ngayong Hulyo dahil kasabay nito ang month-long birthday celebration ng isa sa kanilang iconic character na si Eldar the Wizard. Sinimulan ang selebrasyon ng July 12 sa pamamagitan ng Eldar's Missing Birthday Invitations, kung saan hinanap ng mga bisita mga nakatagong imbitasyon sa iba't ibang themed zones ng park. Ang mga nakahanap ay nabigyan ng premyo at nakasali sa mini games. Sa July 19 naman, itutuloy ang kasiyahan sa The Search for Eldar's Birthday Hats na gaganapin sa Victoria Park, Portobello at Brooklyn Place. Kasabay nito ang The Birthday Giver, isang donation drive kung saan hinihikayat ang mga bisita na magdala ng laruan, libro, damit, school supplies at iba pang non-perishable goods para sa mga nangangailangan. Maaaring ihulog ang mga ito sa Magical Drop Box sa Midway Boardwalk mula July 19 hanggang July 20.
Samantala mga kaakibat, bilang bahagi ng layuning mailapit ang edukasyong pangnutrisyon sa mga komunidad, nakatakdang magtayo ang National Nutrition Council o NNC Calabarzon ng mas maraming Learn o Learning Hubs for Enhanced and Revitalized Nutrition sa rehiyon. Ang mga hub na ito ay magsisilbing sentrong tagpuan para sa pagkatuto, pagpapalakas ng kakayahan at pagtutulungan kung saan maaaring makakuha ng teknikal na kaalaman ang mga lokal na stakeholder upang maisagawa ang epektibong mga programang pangnutrisyon.
Samantala, sa pagpapatuloy po ng selebrasyon ng birthday ni Eldar the Wizard, magtatapos po ang selebrasyon sa Grand Mega Birthday Bash sa July 26, araw po ng Sabado, sa Spaceport Grounds. Samantala, inaasahang mas magiging isang makulay na pagdiriwang ito na may kasamang magic shows, educational games, art activities at iba pang sorpresa para sa buong pamilya. Imbitado rin ang mga benepisyaryo ng Birthday Giver upang makibahagi sa espesyal na araw. Si Eldar the Wizard ay ang pangunahing karakter ng Enchanted Kingdom mula pa noong pagbubukas nito noong 1995. Bukod sa pagbibigay saya, layunin din po ni Eldar na ituro ang mga core values ng theme park gaya ng pagmamahal sa Diyos, respeto, katapatan, integridad at pagiging malikhain.
Sa iba pang mga balita, mga kaakibat, tinukoy naman ng Philippine National Police o PNP Aviation Security Group o PNP AVSEC Group ang pag-aresto sa isang overseas Filipino worker o OFW na mahigit 10 taon ang hinahanap sa kasong pagnanakaw. Ito'y matapos isilbi ng mga tauhan ng PNP AVSE Group at Pasay City Police Station sa akusado ang warrant of arrest sa pagkalapag sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3 noong linggo ng gabi mula sa Istanbul, Turkey. Samantala, nasa kustodiya na ng Pasay City Police Station ang suspect para po yan sa dokumentasyon at pagpapatuloy ng kaso nito.
Samantala naman, illegal o ilang legal expert ho ang nagpahayag ng pangamba kaugnayan ng ulat na dating may Maltese passport si Defense Secretary Gilbert Teodoro. Isang issue na umano'y maaaring lumabag sa batas para sa matataas na opisyal ng ating pamahalaan. Ayon kay Attorney Arnedo Valera, hindi dapat may sworn allegiance sa ibang bansa ang isang Defense Secretary, lalo na't may implikasyon ito sa pambansang seguridad. Giit niya, kung hindi pa nirenounce ni Teodoro ang dayuhang citizenship, maaari itong maging batayan ng pananagutan sa batas. Nilinaw naman ng Department of National Defense na isinuko na ni Teodoro ang kanyang foreign passport bago pa ang kanyang kandidatura sa 2022 election.
Oras mga kaakibat, 13 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ng Palasyo ng Malacanang na nagbitiw na sa kanyang tungkulin si Energy Regulatory Commission Chairperson Monalisa Dimalanta na nakatakda sanang matapos ang termino sa taong 2029. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, nagsumite umano ng irrevocable resignation si Dimalanta. Sa panig naman ni Communications Secretary Dave Gomez, wala umano siyang impormasyon hinggil sa resignation ni Dimalanta at kung tinanggap na ito ni PBBM.
Samantala naman mga kaibigan, naglabas ho ng babala ang Mekeni Food Corporation laban sa mga nagpapanggap na opisyal na sales agents ng kumpanya sa ilang lugar sa Luzon. Ayon sa ulat, nilalapitan umano ng mga pekeng ahente ang mga retailer at sari-sari store owners upang bentahan ng hindi otorisado o posibleng pekeng produkto. Ayon kay Mr. Paulo Orfinada, Head of Sales ng Mekeni Food Corporation, hindi sila magdadalawang isip na sampahan ng reklamo ang mga mapapatunayang namimeke ng produkto, lalo't kalusugan ng mga consumer ang nakasalalay dito. Nagpaalala rin ang Mekeni na maaari nilang beripikahin ang pagkakakilanlan ng sales agent sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang hotline na 639-45458-0000, local 3707 o sa pagbisita naman sa opisyal na website ng kumpanya. Nilinaw din ng kumpanya na ang kanilang mga opisyal na tauhan ay hindi humihingi ng bayad bago ang delivery ng produkto. Samantala, tiniyak naman ng Mekeni ang kanilang patuloy na pangangalaga sa mga mamimili at sa kalidad ng kanilang mga produkto at muling nanawagan sa lahat na maging mapagmatyag at bumili lamang sa mga lehitimong kinatawan ng kumpanya.
Samantala mga kaakibat, Magkakasabay naman na nagpatupad ng price hike ang mga kumpanya ng langis kaninang umaga. Nasa 70 centavos ang itinaas sa kada litro ng gasolina, 1 peso and 40 centavos sa kada litro ng diesel, habang 80 centavos naman sa bawat litro ng kerosene. Ayon sa Department of Energy o DOE, ang nasabing pagtaas ay dahil sa mataas na oil demands, gayon din ang geopolitical tension sa Red Sea.
Iginiit naman ng casino operators na kinabibilangan po ng Solaire Resort, Newport World Resort at Okada Manila na regulated ang kanilang online gaming operations at responsableng pinapangasiwaan ang pagpapalawig pa ng kanilang mga operasyon. Inihayag din po ng casino operators na prioridad nila ang ethical business practices at pagtataguyod ng responsableng paglalaro sa ilalim po ng mga regulasyon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Nanindigan naman sila na kumpleto ang mga lisensya at accreditations mula sa PAGCOR at striktong ipinapatupad ang mga legal requirements para sa gaming operators.
Naghain naman si Mamamayang Liberal o ML Party List Representative Leila de Lima ng panibagong set ng priority bills na layong itaguyod ang karapatang pantao, proteksyon sa kalikasan at pambansang seguridad habang pinapalakas ang pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan. Kabilang po dito ang mga panukalang batas laban sa red tagging, mapanirang black sand mining, espiya, gayon din ang Magna Carta para sa barangay health workers at panuntunan sa tamang paggamit ng confidential at intelligence funds. Samantala, nanawagan din si De Lima ng investigasyon sa mga di nababayarang claims ng ilang ospital sa ilalim po yan ng DOH Medical Assistance Program. Mga kakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. US President Donald Trump binigyan ng 50 araw na ultimatum ang Russia para po yan sa ceasefire deal.
Sa iba pang bahagi naman ng bansa, fresh college graduate nasawi sa hiking trip sa Budlaan Falls.
Para naman sa sports balita, Gilas Women hindi umubra sa Japan sa 2025 FIBA Asia Cup.
At sa showbiz, Miss Universe 2012 Olivia Culpo isinilang na ang kanilang unang baby ni Christian McCaffrey.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12 oras po natin at 12:18 ng tanghali.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras o mga kaibigan, alas 12:20 na ng tanghali. Hinimok po ni US President Donald Trump si Russian President Vladimir Putin na tumugon sa kasunduang tigil putukan nito sa Ukraine. Sa kanyang pakikipagpulong kay North Atlantic Treaty Organization o NATO Secretary General Mark Rutte sa White House, sinabi po ni Trump na mayroong 50 araw si Putin para sumang-ayon sa ceasefire deal. Kung sakaling hindi ito tumugon, binabala ni Trump na papatawan niya ang Russia ng 100% na taripa at secondary tariff sa mga produkto nito.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, nagtamo naman ng leg injuries si Iranian President Masoud Pezeshkian sa kasagsagan ng pag-atake ng Israel sa Iran. Nagawa nitong makatakas sa pamamagitan po ng pagdaan sa isang emergency shaft. Samantala, bago ang insidente, inihayag po ng presidente na may nagtangka sa kanyang mag-assassinate, bagay na agad naman inalmahan at itinanggi ni Israeli Defense Minister Israel Katz.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaakibat, trahedya naman ang sinapit ng 21 anyos na bagong college graduate na itinago sa alias na Gerson matapos malunod sa Budlaan Falls, Barangay Budlaan nitong Sabado. Ayon sa Office of Civil Defense 7, tinangay ng rumaragasang baha si Gerson matapos biglang bumuhos ang malakas na ulan at umapaw ang Butuanan River. Tatlo niyang kasama ang ligtas na nasagip ng Bureau of Fire Protection.
Natagpuan ang bangkay ng biktima kinabukasan. Pinayuhan naman ng otoridad ang publiko na laging tingnan ang lagay ng panahon bago tumuloy sa mga outdoor activity upang maiwasan ang ganitong insidente.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, dalawa naman po ang nasawi habang tatlo ang sugatan matapos salpukin ng isang van ang ilang residente sa Barangay Irisan noong Sabado ng gabi. Ito po'y sa Baguio City. Ayon sa ulat ng Baguio City Police, nawalan umano ng control ang van dahil sa depektibong handbrake at dumiretso ito sa mga tao. Agad dinala sa ospital ang mga biktima, ngunit isang 70 anyos na babae at isang 35 anyos na babae ang idineklarang dead on arrival. Patuloy ang investigasyon sa pangyayari.
Sports Balita.
Mga kaibigan, nabigo ang Gilas Women's Basketball Team na maungusan ang pambato ng Japan sa nagpapatuloy na 2025 FIBA Asia Cup sa China. Ito'y matapos makuha ng Japan ang 85 points habang 82 points lamang sa Gilas Women's. Tinangkapang habulin ng Gilas ang score ng Japan sa pamamagitan ng 21-2 run sa last quarter ng laro, subalit hindi pa rin ito umubra. Samantala, susubukan naman ngayong araw ng Gilas Women na makuha ang panalo kontra sa Lebanon.
Sports Balita.
Samantala, may bagong makakaharap si dating Olympian boxer Eumir Marcial bilang undercard kay Manny Pacquiao laban kay Mario Barrios sa araw po ng Linggo, July 20 sa Las Vegas. Ang orihinal kasi na nakalista para sa 8 round na laban ng 29 anyos na Tokyo Olympic bronze medalist ay si Mexican Alexis Gaitan. Subalit, dahil sa hindi binanggit na injury ng kanyang kampo ay umatras na lamang ito sa laban.
Yo, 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 Chika.
Time check is 12:23 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz, chika, mga kakibat, masaya nga pong inanunsyo ni na Miss Universe 2012, Olivia Culpo at NFL star Christian McCaffrey ang pagdating ng kanilang unang baby na babaeng si Colette Annalise McCaffrey nitong July 14 sa pamamagitan ng Instagram. Sa mga larawang ibinahagi, makikita nga po ang mag-asawa sa ospital, hawak ni McCaffrey ang sanggol habang si Culpo naman ay nakahiga sa kama. Siyempre, no, nagpapahinga, gano'n. Oy, ang sweet naman yan. Dapat lahat ng pong mga mister ganyan ka, ano, partner. Ganyan, ano.
Pag nakahiga sa kama, nagpapahinga talaga.
O bakit? Yung iba nga nagsi-cellphone lang eh.
Wala, ba't ba kailangan i-identify? Anong ginagawa sa kama?
<laughs> Hindi ko alam.
Papahinga malamang.
<laughs> Kasi marami daw pwedeng gawin doon.
Ano, nagja-jogging?
Hindi ba? <laughs> Samantala, binaha ng pagbati. Wow! Ito yung magandang bahay, no, partner? Binaha ng pagbati mula sa Miss Universe Organization, mga kaibigan at taga-suporta ang post ng mag-asawa. Matatandaan kinasal sina Culpo at McCaffrey noong June 2024 sa Rhode Island. At yan lamang po muna ang ating showbiz sa Chika at Balitaan this Tuesday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anne Sibag Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
at Daniel Castro.
Oras po natin at 12:25 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang DZJV 1458 Radyo Calabarzon.